Para naman kay Andrea Brillantes. Alam mo pinupuri natin yung mga tao na hindi nagpakalulong sa mga social media accounts, yung mga walang account talaga.
Correct.
Katulad ko po, maipagmamalaki ko na na wala po ako talaga, puro posters lang po yung naglalabasan. Ipinagmamalaki ko po na akin lamang yung panahon ko. Hindi ako pek- apektado dahil hindi ako nakapagbabasa ng masasakit na bira at mga bashing.
Mm.
Pero mas pinapalakpakan ko, Rommel at mga kapatid, ang mga taong kumpleto ng mga, ah, social media accounts na hindi nagpapaapekto, tulad ni Andrea Brillantes. Bakit?
Mm.
Unang-una, ine-enjoy niya ang kanyang buhay. Ang ganda nung sinabi niya na, "Kapag alam mo ang buhay mo at ang naturalesa ng buhay mo, hindi ka sasaktan ng kahit ano at ng kahit sino." Totoo naman yun, 'di ba? Kung maligaya kang tao, kontentado kang tao sa kung ano ang meron ka at alam mo na mabait ang buhay sa'yo, ano ang anong makakapang-ano sa'yo, 'di ba?
Mm.
Anong makakapang-abala sa'yo?
Correct.
Ganun lang yun.
Oo, at saka sana Nay 'no, nakita mo sa murang isip ni Andrea na hindi naman katagalan pa sa showbiz, pero nilulunok niya yung mga ganito na yung pinasok niya, dapat kasi ganito ang gagawin natin, ganito ang gagawin ko, hindi ako magpapaapekto.
Oo.
Yun ang pinakaimportante.
Oh, at eto, eto, totoo po ito. Tayo po ang may hawak ng ating mga telepono. Tayo po ang, ah, mag, ah, didikta sa ating aparato kung bubuksan natin o isasarado natin. Si Andrea po ang ginagawa niya, pinapatay niya yung kanyang telepono.
Yes.
Ano ang gagawin niya?
Mhm.
Hahanap siya ng libro na gusto niyang mabasa kung saan siya mas may matututuhan. Totoo naman po ang pagbabasa po ay isang talento na hindi nabibili kahit saan.
Mm.
Talagang ang dami nating napag-aaralan sa pagbabasa. O kaya gumagawa siya ng mga bagay-bagay na ikasisiya niya, 'di ba?
Correct.
Instead na basahin yung mga bira sa kanya, yung mga toxic na mensahe ng hindi naman nakakakilala sa kanya. Tsaka ang ganda ng sinabi niya, yung mga bumibira sa kanya, yung mga namba-bash, ito yung mga taong hindi nakakakilala sa kanya. Totoo, 'di ba?
Yeah.
Bakit ba tayo binibira? Ba't ba tayo bina-bash? Iba-bash ba tayo ng mga taong nakakakilala sa atin? Hindi.
Ang galing.
Ang nagsasalita ng todo-todo na masasakit laban sa atin yung mga hindi po tayo kilala. Kasi kung kilala tayo, hindi nila papakawalan ang mga gano'ng salita. Kaya si Andrea Brillantes napakahayahay ng buhay 'no?
Oo, alam niya talaga yung ano Nay, takbo ng show business na pinasok niya. Alam niya, sabi niya nga rin 'di ba, nasasaktan siya, oo, pero wala siyang magagawa.
Mm.
Unang-una, 'di niya na makakilala yun kaya gagawin niya ang oras niya sa ibang paraan na malilibang siya para maging masaya, 'di ba?
At may matututuhan, 'di ba? Kaya yung pong namba-bash kay Andrea Brillantes, sayang po yung panahon niyo.
Mm.
Hindi niyo po siya naaapektuhan.
<chuckles>
Hindi po siya nagpapaapekto sa mga masasakit niyong salita. At pangalawa, ito po ang pinakamahalaga din.
True.
Alam ni Andrea Brillantes ang mundong pinasok niya, na ang showbiz po ay pukyutan ito ng iba't ibang klaseng tao at ng iba-ibang kapatid natin at mga kababayan. Hindi po lahat ay mapiplease natin ng ating mga ginagawa at sinasabi. Meron pong kokontra at kokontra. Hindi po sila ay sasang-ayon sa atin. Kaya kapag naunawaan mo na nga naman ang mundong pinasok mo, ano pa?
Hmm.
Bakit ka pa hindi ihahanda sa mga ganyang bashing-bashing, di ba? Oh, nakakaano, sabi nga, sabi nga ni Juris Doctor Channel, tama yan, huwag na lang patulan ang mga bashers dahil kumanan ka, kumaliwa o gumitna ka man, may masasabi pa rin ang mga yan.
Korek. <laughs>
Kaya mas maiging tumahimik na lang at humanap ng pagkakaabalahan, pagkakaabalahan para hindi na magsanga-sanga pa ang issue.
Mm.
Total, bukas makalawa, mamamatay rin naman ang issue dahil may bago na namang isyung pagpipistahan ang mga yan. Totoo, it will die a natural death, di ba?
Tama.
Alam niyo po, lalo na ang mga kontrobersiya ngayon, ang pinakamahaba ng araw na pag-uusapan, tatlo.
Tama.
Sa ikaapat, iba na.
Ay totoo. <chuckles> Mm.
Hindi katulad noon, ano, nung wala pang social media, tumatagal, tumatagal ng linggo, buwan at taon.
Buwan! Diyos ko. <chuckles> O <laughs>
Ang mga issue ngayon, sa dami po ng nagkalat na issue sa palengke, ng tsikahan, wala na, tatlong araw lang, laos na, laonjas na, di ba?
Mhm.
Ganun yon. Okay? At sabi ni Boyzie Karagay, Lunes, umpisa na ang high street ni Blythe. Good luck kayo, sabi ni Boyzie.
Hmm.
Yung ba, isa pa yon. Kapag po ang isang nananalong individual ay tinututukan ng mga kamera at ng atensyon, natural po, meron ding mga tututok na kokontra sa kanyang tagumpay. Natural yon. Natural lang yon, di ba?
Oo.
Love the mindset of Blythe. Not bothered by the bashing.
Yes.
So mature at a very young age. Good for you, Andrea Brillantes. Sabi ni Ching Bautista Silverio. Eksakto. Eksakto. Di ba? Napakabata. Napakaganda ng pananaw.
Mm.
Di ba? Dapat tularan. Hindi sumasagot. At kung sumagot man, siguro kapag talagang once and for all, ito po yun. Di ba? Yun lang.
Korek.
Mm-mm. Ako na, gustong-gusto ko si Andrea, hindi plastic, hindi rin pa sweet. Sabi ni Jamie Dasha. Okay?
Okay na po yan, Nay, na wala kayong account sa F B and other platforms dahil magkukonsumi lang po kayo, lalo writer po kayo and nasa showbiz world po kayo.
<chuckles>
Mas tahimik ang life nyo, walang konsumisyon, iwas bashing pati, basta positibo lang tayo parate. Oo, Boysie, sa tagal ko na ba naman, limang dekada na po ako sa mundo ng showbiz. Ako po ba naman ay maaapektuhan pa? Sabi ni Tita Julie Paras, dalawang tao po ang kikilalanin natin ngayong mga panahong ito.
Hmm.
Nakakatuwa. Ang ganda-ganda. Ang aga-aga ko humahalakhak dito kay Tita Julie. Eto. Magandang umaga. May dalawang klase ng tao na nadagdag para iwasan. Si Pakita.
Hmm.
Si Pakita ang taong pag may kailangan ay nandyan lang. Pag wala na, di na nagpapakita. At si Trina.
Ay.
Si Trina ay magalang, maganda lang sa harapan. Kaya pag nakatalikod, tinatraidor ka na. Si Pakita at si Trina.
Ay, oo. At si Trina.
O, isasama natin yan kina Marites, kina Marisol, at sa iba pang mga usong pangalan ngayon.
Hmm.
Di ba?
<chuckles> Iba, Pakita at saka si Trina, mm.
Yan, totoo yan. Oo, oo. Balik lang si Shoni Sebastian kay Casey. Tunay pong marespeto si Casey, kaya mahal ko po magmula ng bata pa siya dahil marunong siyang umintindi sa anumang bagay na dumadaan sa kanya. Thank you, Shoni Sebastian. At gano'n. Naku naman, iba naman ang hinihintay ni Joey Francisco ng bulwagang pambalitaan ng one P H at T V five sa atin. Hinihintay ko na kung sino at anong topic ang iiwan nyo ni Romel ngayon. Ehe, happy Thursday.
<laughs>
Anak, meron. Magmatsyag ka lang. Ramdamin mo lang.
Wait ka lang. <laughs>
Meron. Wait ka lang. Meron yan. Siguradong meron. Okay. Si Wating-Wating naman, eh siyempre, lumulugso ang puso ngayon ng Miss U K natin. May naririnig kasi siya nakakontra sa kanyang mga opinyon, pero nirerespeto niya.
Wow.
Nanonood din daw siya bilang suporta, pero nakamute na nga lang. <laughs> Nakamute na nga lang.
<laughs>
Ganon talaga anak, ganon yon. Nanay, very mature kung paano i-handle ni Andrea ang buhay niya. Napakahirap po talagang i-please ang mga tao. Trying and be normal. It makes life exhausting. Totoo yan, Wating-Wating.
Hmm.
Unang-una, bakit po tayo magiging trying hard? Ba't tayo magiging stressful? Buhay po natin ito. Tayo nagpapatakbo ng ating buhay. Tayo nagdidikta ng kaligayahan at kasamaan ng ating kapalaran. Tayo po dapat ang magmando ng ating kinabukasan. Hindi ibang tao. Ba't tayo magpapamando sa ibang tao? Kilala ba nila tayo? Hindi naman nila tayo kilala.
'Yun.
Oh, kaya bakit? Kaya naku mapapagod ang mga bashers ni Andrea Brillantes, di ba?
Mm.
Babasahan lang kayo ng libro ni Andrea. Oh, di ba? Napakaganda.
Galing.
Ayan.
Tsaka ayan talaga sasabihin natin masaya talaga, 'pag taong masaya talaga yan, eto yung sinasabing 'pag taong masaya, walang puwang ang negatibo, ang kalungkutan.
Oo, oo.
Hmm.
Totoo yan. Kapag niyakap mo na ang kagandahan ng buhay, kapagka ninamnam mo na ang mga binibigay ng kapalaran sa iyo, pasasalamat lang ang masasabi mo at wala na yung poot sa dibdib.
Mm.
Totoong-totoo yan.
Yes.
At bago po tayo mag-break, eto ang huling, ah, mensaheng babasahin ko mula kay John. Bravo, Andrea Brillantes! Kaya naman mula noon hanggang ngayon, ikaw talaga ang aming gusto ng barkadahan. Kung tumangkad ka pa ng kaunti, nako, beauty queen ka na sa aming pananaw.